Lumabas na mga idol. Lumabas na yung may-ari ng butas. Yun, ang laki pala mga idol eh. Magandang tanghali sa inyo dyan mga idol. Bali, andito po ako ngayon sa ano, sa dagat mga idol kasi meron akong sinubukan na content pa. Bali, nagawa na to ng iba mga idol, no? Marami na nakagawa nito. Gusto ko lang din i-try at ma-experience kung ano ba yung feeling na makahuli ba. Ng ano, bali, nangati ako mga idol. Ayan mga idol. Nangati ako ng bulaso o mud lobster mga idol ba. Ito kanina, nakuha ko dyan mga idol. Grabe. Lagatak yung pawis ko. Mahirap kasi hukayin mga idol eh. Pag hinukay mo to, hindi mo basta-basta makukuha. Kaya nagdiskarte ako ng isa kasi kailangan siya ng kati ba. Kailangan ng isa mga idol na ipapasok dun sa butas para mag-away at lalabas yung may-ari ng butas mga idol. Bali ito, ayan, may narinig na akong kalagumo mga idol. Hihilain ko na, tinalian ko siya sa bandang ano, bandang hit biwang niya mga idol. Yan, may ano na, may may na ano na siya. Tawag na, yung nakaaway na ba? Kasi kumakalaguto na, nagkagata na mga idol. May, may nahila na yan. May nasama na isa mga idol. May nasama na isa. Yung nadala niya, yung may-ari ng butas. Ayan, ayan yung pasipit mga idol. Napaka ano pala, napaka exciting pala ng content ito. <laughs> Ngayon ko lang din nasubukan mga idol. Ayan, ayan. Yan yung galamay niya mga idol. Yung lumabas na. Ayan, maputol man kani hawak kani. Ayan, ayan mga idol. Ayan, kinagat na yun. Aray, nangagat, nangagat. Okay, nahuli ko na. Ala, ala. Agi, gagi, naputol lang mga idol. Naku, naputol yung pansipit oh. Sus. Bukan natin ulit. Ewan ko na kung lalabas pa yun. Yan, ito na, nangagat na mga idol. Sayang oh. Sus. Naabot ko na sana. Dapat talaga siya may kati para lalabas ba.
Yan na. So sumunod ulit mga idol. Para susunod yung yung ano, yung nasa butas ba. Sana. Sumunod pa ba? Ay, parang hindi na. Naputulan na kasi siya mga idol. Subukan lang natin to, no? Sayang, nasa kamay ko na sana. <laughs> Kailangan pala siya palabasin ba? Hindi kagaya dun sa kuray, pag nahawakan mo sa pansipit, pwede mo nang hilain. Ito pala, dapat nakalawit. Hindi ko din to ano mga idol eh, kasi yung ginagawa ko dito sa mud lobster, tinatrap ko lang ba yung pasong. Hindi ko pa nasusubukan to, kaya nga trinay ko ba kung ano yung feeling. Yan na, yan na. Nagkagatan ulit mga idol. Malalaman mo kasi na ano eh, na umano na yung isa ba kasi tutunog yung mga pansipit nila. Magkakagatan sila ba? Ayan o, hinila. Ayun. Hindi na yung maka ano, hindi na yun makalaban pa kasi isa na lang yung pansipit nun. Ewan ko lang mga idol kung lalabas pa yun. Parang hindi na. Ayan, nabulabog kasi natin eh. Sayang, tapang ng ano natin mga idol. Ang tapang ng alaga natin. Pansipit lang yung nadali ko. Dinig ko na mga idol, parang umakyat ulit. Parang sumunod. Yun, yun. Sumunod yun kasi tumunog ba? Ayan, sumunod nga mga idol. Ayan, ayan o. Ayan o. Oh. Nangagat na. Sumunod. Sumunod siya. Eh. Ayan na, nangagat na mga idol. Ayan na. Yan yung pansipit niya mga idol. Kinagat na yung alaga natin. Ako. Ang hirap nito. Ano hina? Pasok, pasok. Tapang nito nasa loob mga idol eh. Kahit isa lang yung pasipit pa. Lumalaban pa rin. Ayan o. Eh. Ganito kami magpaaway ng gagamba mga idol.
Kaya hindi na kasi siya makakagat ng maayos eh. Isa na lang yung pansipit niya. Yung alaga naman natin, ano na, yung parang nanamlay na. Naluya na mga idol. Ayun, bumalik na naman sa loob. Eh. Sana ito maputol. Pero mahugot. Ah. Tanggalin natin itong ating alaga. Kasi may labaw dito. Okay. Ah, huli na mga idol. Yun. Huli. Hmm. Ayun, laki hula oh. <laughs> Laki hula. Kaya pala napakatapang. Ay, nabali yung ano niya mga idol. Nabali yung pansipit niya. Yan. Meron na tayong isa. Meron na tayong isa mga idol. <laughs> Effective. Effective pala itong ganito, no? Tsaka exciting din. <laughs> Yan ang isang manda natin. Ganito pala yung forma ng butas niya mga idol. Yan, may ano, may nakaumbok ba? Dalawa to. Yan yung isa mga idol. Ito yung uunahin natin. Yan eh. Bagong ano pa to? Bagong okay niya ba? Sa tuwing mag ano kasi, sa tuwing mag high tide, natatakpan yung butas nila. Oh, doon. Yung aking alaga. Pasok. Pasok, pasok. Maghanap ka doon ng ano, ng pang-away. Ayan. Tutunog kasi yung mga pansipit nila mga idol eh, pag malaman mong andyan na ba. Eh, dapat may ganito talaga yung tansi ba. Yung lubid na itatali mo doon sa ano niya. Kasi para mahila mo siya pataas. Malalim-lalim mga idol. Hmm. Hmm, yan. Ano, pag andyan na yung may-ari ng butas, hihinto na yan mga idol. Yan na.
Lolo. Ayan na, andyan na mga idol. Hilahin na natin. Ayan na nga. Andyan na, nagkagata na. Nagkagata na sila sa may-ari ng butas. Eh, tapang nito eh. Patay. Baka madali yung alaga natin ah. Oh, ayaw niyang paano yung mga idol. Papasunurin natin sa taas ba? Ah. Loh, matigas siya. Grabe. Pakahigpit ng lubid oh. In inano talaga. Nilak talaga. Yan, sumunod na mga idol. Ay, naku. Binitawan. Yan, dito na. Sumunod na sa taas. Sumunod na yung ano, yung may-ari. Ayan mga idol, nag-away na mga idol. Yeah, tigas niya. Loh. Grabe. Pakatigas. Hmm, hindi halos mahila. Ayos ah. Ah. Grabe yung kapit. Ah, kalago. Ah. Grabe makakapit yung ano mga idol. Yung may-ari ng butas ba? Ay, naku. Patay na pala yung sa atin mga idol oh. Naputol. Naku. Na, naputol. Nag-away yung dalawa. Sus. Wala na tayong pangkati. Papalabasin na lang natin yung isa. Ayan o, lumabas na. Naputol. Sobrahan ko siguro sa paghila mga idol ba.
Ayan na, lumabas niya isa mga idol. Pag mahuli natin yan, yan yung gagawin natin pangkati. Ayan, lumabas na mga idol. Lumabas na yung may-ari ng butas. Ayun. Huli. <laughs> Ah, ang laki pala mga idol eh. Ang laki niya pala. Hmm, patay yung ano natin. Yung kati natin patay. Okay lang, napalitan naman mga idol. <laughs> Dalawa, tatlo na. Kasama yung kati. Sus. Laki to. Hmm. Parang babae. Ay, taba mga idol oh. Yan oh. Haligin niyo mga idol. Nagkulay orange. Ayos. <laughs> Na ano yung isa na disgrasya. Ito na lang yung tatalian natin no. Gagawin natin itong katihan. Parang may laman pa. Ay, hapak ko pala mga idol. Ayun yung sunod mga idol. Ayan, ito na yung susunod mga idol. Maganda siya ba kasi yung taas niya wala ganong buhangin. Pwede natin madukot ba. Ayan, ito yung bagong nahuli natin mga idol. Ikaw naman yung pumalit. Parang, parang ano yan, babae. Kasi maliliit yung ano niya. Maliliit yung galamay niya mga idol. Mababaw lang to ah. May ano kasi sila. Yung parang may antina dito sa ulo ba. Parang doon sa lobster. Yun yung nagdidetect mga idol pag may pumasok sa butas nila. Doon nila malalaman. Yan, parang ito na mga idol. Lumabas. Lumabas yung kati. Sumunod ba? Parang takot. Hmm, balik. Lumabas eh. <laughs> Hindi ko pa hinila, lumabas na. Maganda siguro pag puro lalaki no. Maliliit kasi yung pansipit niya mga idol. Parang babae. Yan, ito na mga idol. Dito na yung kalaban niya. Umangat na pala yung kalaban niya. Kaya pala umangat na din siya. Yan o. Yan na. Paangatin natin yung isa. Sumunod na yun eh. Tumunog na.
Balik, balik, balik. Andiyan na mga idol, malapit na. Ayan o, hindi na siya nakakaano ba? Hindi na siya nakakatago sa ilalim. Ayan na mga idol. Malaki pala mga idol. Lumabas na. Ayan na yung gatsipit niya mga idol. Ang laki nito. Lalala. Nandiyan na mga idol. Ayan na. Ayan na mga idol. Ano na. Ang bilis sumunod mga idol. Yeah. Ready na natin yung ating pandakma. Da. Takpan. Kamangagat ha. Ah, laki mga idol. Okay. Namaak pa. Ito talaga yung ano. Malaki. Agi. Takuha mga idol eh. Malaki. Agi. Sobrang laki mga idol. Agi. Giant mga idol. Hala ka. <laughs> Ang laki. Oh, naliit yung ano natin oh. Yung kati. Grabe. Naku. <laughs> Ang laki. <laughs> Ayos. Pang-apat na. Ah, effective mga idol. Ang dali lang manghuli ng ganito. Hmm, diyan ka. Ang laki. Yan yung pinakamalaki mga idol. Oh, grabe mga idol. Lalaki. Tayo. Pang lima sa kali. Pag meron. Sus, ito lang pala yung madaling paraan. Papahirapan pa ako magpasong-pasong. <laughs> Napakadali lang talaga yung lumabas ba. Kaswerte. Kasudan jud ani. Ayun, ayun, may nakita ko doon mga idol. Ayun, ayun ang nakaumbok ko. Bagong-bago pa. Nakaumbok. Ayan o, ito mga idol. Ayan. Nakaumbok mga idol. Ayun, wala, malalim siya. Maganda kasi pag pinalakihan mo muna yung butas pa bago mo ipasok yung kati mga idol, para pag dadakmain na, dali na lang siya. Ayan, oh, pasok. Pasok luningning. Yan. Ito, malapit lang itong mga, yung mga ganito mga idol, ganitong mga bagong umbok, malapit lang yung ano nito, yung manla, kasi kanina lang ito nag ano ba, naghuhukay lang sila mga idol. Natabunan kasi ng putik yung butas nila sa tuwing lalaki yung dagat ba. Ah. Ayan, hinga muna tayo.
Kumusta na kaya yung ating alaga? Ayun, na ano mga idol. Ayan na oh. Kumagat na agad. Ayan. Akyat. Ganyan-ganyan lang yung diskarte mga idol. Tapos pasok ulit. Para akyat talaga siya ba? Kasi ano yan mga idol, territorial yan sila no. Hindi nila gustong may kaagaw sila sa butas nila. Parang pag-ibig niya mga idol no. Hindi pwedeng dalawa, dapat isa lang talaga. Dali lang hulihin ang mga manla mga idol. Ayan oh. Ito talaga laki oh. Grabe nakuha mga idol oh. Grabe. Ayan na mga idol, kalagumo na mga idol. Kalagumo na. Kalagumo. <laughs> Huli, agoy, kadako. Agi, kadako po mga idol. Ala. <laughs> Dagko. Ah, ala. Grabe, ang lalaki. Oh. Lim, apat na. Oh, dito. Ah, nagbugno mga idol. Gibugno sila mga idol. Malaki na. Parang mas malaki pa dun sa kanina. <laughs> Grabe mga idol. Ayos. Kandali-dali lang. <laughs> Walang ano ba? Walang kahirap-hirap. Mag-aantay ka lang mga idol na lalabas ba? Sus. Kung ganito palagi mga idol, may puruhan na maubos yung mga mangla. <laughs> Kasi dadalas-dalasin natin yung pangunguha no. Madali lang pala siya mga idol. Pinalitan ko yung ano natin mga idol, yung alaga natin ba kasi ayan, hindi na siya makalaban mga idol. Hindi na siya makapangagat, mahina na. Ayan, ito bagong ano to, bagong salta. Ito yung bagong nahuli natin kanina. Napakatapang pa nito mga idol. Andyan na, hindi lang talaga siya angat ba. Mautak din. Ayan o. Humihinto sila pag andyan na na side. Ayan, kagata na mga idol. Ah, pinakay eh. Hindi madala. Ayan, nagkagata na mga idol. Ah, tigas na. Grabe, kaisog. Pagkatapang nito ah. Huwag na yan mga idol. Ang tagal lumabas. Naisahan din tayo ah. Hindi din siya basta-basta lang talaga magpapahuli ba. Lumalaban siya pero hindi siya nagpapakita mga idol. Hindi ko nakikita yung galamay. Hindi natin mahila. Yan, pero mga idol, namaak na.
Hindi ano malaki mga idol. Yan o. Naluya na yung mga kati katihan natin. Grabe makahila oh. Sakwan. Sakwan. Ah. Yan. <laughs> Hindi ganun laki. Pero napakatapang. Ayan. Ayan na natin yung huli natin mga idol. Madami-dami na. Ah, hindi ko nakuha yung andun mga idol. Sumabit sa ano. Sumabit sa kahoy ba. Naabot ko na sana. <laughs> Iniwan ko na lang. Ito na yung last. Last na lang to kasi yung mga kati natin low H P na. <laughs> Tamlay na sila mga idol. Yung mahina na ba. Dapat talaga dito yung ano pa, yung agresibo pa yung kati kasi para magkagatan sila ba. Ito yung sinusubukan ko last. Ewan ko lang kung magkukuha ba ito mga idol. Medyo mababaw lang naman siguro. Ayan, wala na, hindi na lumalaban yung ano natin. Yung ating kati ba. Hindi na siya kumakagat. Maganda kasi yung kumakagat din siya mga idol para ano talaga ba, yung maobliga yung may-ari ng butas na palabasin siya. Yan, pag ganyan, hindi na gumagalaw. Medyo mahirapan na tayo makahuli. Iba talaga pag ano, agresibo pa yung kati natin. Kasi magiging agresibo yung din yung nasa loob ba. So ito, subukan lang natin mga idol. Baka sakali pa itong lalabas to sa last ba. Nandiyan na mga idol. Nag-aaway na. Yung ano na lang natin, yung kati lang talaga natin, yung hindi na lumalaban. Ayan, nakatagilid na siya oh. Kinakagat na guro to.
Yan, hindi na effective mga idol. Hindi na talaga. Yung mahina na yung ano natin. Hindi na natitrigger, natitrigger yung nasa ano ba. Hindi na natitrigger yung nasa ila, butas. Hindi niya nakapansin, napapansin na gumagalaw eh. Matamlay na. Sunod. Balik na lang siguro susunod ba. Tapos maghanda ng ano mga idol. Dapat talaga palit-palitan yung ano, yung pangkati. Para ano ba, yung malakas pa mga idol ba, yung lalaban pa sila mga idol. Yun yung nahuli. Oh. At least, oh. Hindi tayo nabukya mga idol. Nakaano din tayo, anim. First time natin ginawa to mga idol. Pero naka-anim tayo. Hindi tayo nabukya ba? Yun yung kagandahan dun. Dito, hindi ko yan nahuli dyan eh. Yun yung pinakauna natin sinubukan. Yung naputol yung pansipit ba? Pagpito sana yan. Oh. Anim na mud lobster. Bali yung shout out pala. Doon na lang po sa bahay mga idol. Uwi na din ako kasi medyo hapon na. Kailangan ko pang mananghalian. <laughs> Yan. Yung experiment natin mga idol. Sa mud lobster ay nagtagumpay. Hindi tayo nabukya. Hindi din tayo na zero kasi naka-anim tayo. Hmm. Ayos. Ayos na ayos. <laughs> Napaka ano sa pakiramdam ba, paghihilain mo na mga idol kapag makikita niyo yung galamay niya. Kasi yun, itong isa yung ginawa kong katihan nung pinakauna. Pag hinukay, grabe. Siguro mga dalawang dipa, mahigit. Mga dalawat kalahati siguro. Paikot-ikot yung butas mga idol, ang hirap hanapin. Na pag ano ba, yung pag manghuhukay ka lang nito, yung dudukutin mo lang sa butas, sigurado hindi ka talaga makakahuli. Maliban lang kung ipapasong, no? Pero nagawa na kasi natin yung pasong eh. Ito pa lang yung hindi. At least <laughs> nakadali ng anim. Yan, bali. Kita-kits lang po doon sa bahay mga idol.